Ang kwento natin ngayon ay napakakakaiba na mapapatanong ka kung ito ba ay isang pelikula o totoong buhay. Sa kasamaang palad, sa kasong ito, ito ay totoo. Subukan ninyong isipin, paano kung ang iyong biyenan ay hindi lang may paranoid disorder, kundi handa ring gumawa ng isang malagim na hakbang. Gagawin niya ang lahat para makuha ang kanyang gusto. Kung alam mong marami siyang pera at kayang manipulahin ang batas para makaiwas sa kaparusahan, ano ang gagawin mo? Ano ang mararamdaman mo? Lalaban ka ba? O magtitiis na lang sa kahihiyan at pagdurusa? Paano kung ang sarili mong pamilya ay maging kaaway at magdulot ng pinsala sa buhay at isipan ng iyong mga mahal sa buhay na maglalagay sa kanila sa isang mahirap na sitwasyon kung saan hindi nila alam kung ano ang pipiliin, ano ang iyong gagawin, at sabay-sabay nating mararanasan ang iba't ibang emosyon sa kwento natin ngayon. Ito ang kwento ni Jiha. Isang dalaga, 23 taong gulang lamang, isang South Korean noong taong 2002. Siya ay isang masipag at matalinong estudyante na kilala bilang isang perpektong anak. Nag-aral siya sa isang prestihiyosong law school at napakaaktibo sa kanyang buhay. Ang buhay niya ay umiikot lang sa eskwelahan, bahay at librarya. Mahilig siyang lumangoy, kaya naman madalas siyang gumising ng alas 5 ng umaga para lumangoy at magturo ng paglangoy. Pagkatapos nito, buong araw na siyang mag-aaral. Nasa ika-4 na taon na siya noon at naghahanda para sa judicial examination. Isa iyon sa mga pinakamahirap na pagsusulit. Ang pangarap niya ay maging isang abogado na nagtatanggol sa katarungan, naglilingkod sa estado, at hindi isang pribadong abogado. Dahil dito, nais niyang tulungan ang mga taong may mababang kita na hindi kayang magbayad ng abogado para sa kanilang mga problema at kaso sa buhay. Mayroon siyang ugali na isulat ang lahat ng kanyang ginagawa araw-araw, kasama na ang pag-aaral, pananatili sa bahay, at pagpunta sa librarya. Noong ika-6 ng Marso, taong 2002, tulad ng karaniwang araw, naghanda siyang umalis para magturo ng paglangoy ng alas 5 ng umaga at iyon na rin pala ang huling araw na siya ay nakita.
Dahil mula noon, hindi na siya sumasagot sa telepono o umuuwi pa sa kanilang bahay. Agad na naramdaman ng kanyang mga magulang na mayroong mali at ipinagbigay alam nila sa pulisya ang kanyang pagkawala. Nag-imprenta ang kanyang mga magulang ng maraming flyers at ipinamigay ito sa lahat. Ngunit sa mga unang araw, hindi ito gaanong pinansin ng mga pulis bilang isang malaking kaso dahil siya ay nasa hustong gulang na at maaaring nagpunta lang kung saan, maaaring masyado lang siyang stress dahil sa kanyang pag-aaral. Wala silang natagpuang anumang lead, maliban sa isang milk delivery man na nakakita ng isang kakaibang sasakyan na nakaparada sa labas ng apartment sa loob ng ilang araw. Gayunpaman, hindi na niya matandaan ang iba pang mga detalye. Sa huli, kinumbinsi ng ama ang pulisya na kunin ang kuha mula sa mga security camera sa lugar na iyon. At doon, may natuklasan sila. Sa kuha ng security camera, makikita ang isang itim na sasakyan na siyang nagdala kay Jiha bandang alas 5:30 ng umaga. Subalit, ang video ay napakalabo at mahirap makilala ang mukha ng sinuman. Agad na nagsimula ang investigasyon ng pulisya para hanapin si Jiha. Pagkatapos ng 10 araw ng paghihirap, sa wakas, nakatanggap ng tawag ang mga magulang ni Jiha mula sa pulisya na nagsasabing natagpuan na ang kanyang labi. Ang gubat ay matatagpuan mga 20 kilometro mula sa bahay ni Jiha at isang lalaking naglalakad ang nakatagpo sa kaawa-awang dalaga. Nakagapos ang kanyang mga kamay at paa, natatakpan ng mga dahon. May tape ang kanyang bibig at may mga senyales ng bali sa kanyang braso. Ang pinakakagulat-gulat sa lahat ay ginamitan siya ng airgun. Sa South Korea, ipinagbabawal ang mga airgun at napakahirap magmay-ari nito. At kahit ang pulisya ay walang ganoong uri ng baril. May 4 na tama siya sa mukha at 2 sa likod. Dahil dito, naguluhan ang lahat at ang kaso ay nagdulot ng malaking pagkabigla sa South Korea noong panahong iyon. Walang naniniwala na ito ay isang random na pag-atake dahil si Jiha ay isang masipag at inosenteng estudyante. Sinikap ng pulisya na maghanap ng anumang bakas na may kaugnayan sa buhay ni Jiha upang matukoy kung sino ang may gawa nito. Ginamit nila ang hypnosis para makuha ang mga alaala ng milk delivery man. Ang hypnosis ay isang karaniwan at epektibong paraan sa South Korea para mabawi ang mga alaala ng isang tao. Naalala ng delivery man ang isang itim na van na nakaparada malapit sa apartment na may dalawang binatang lalaki. Naalala rin niya na ang isa sa mga lalaki ay maraming taghiyawat sa mukha. Gayunpaman, ang impormasyong ito ay hindi nagbigay ng anumang lead sa pulisya. At sa panahong iyon, wala ring sinumang tumawag para magbigay ng karagdagang impormasyon. Nag-isip ng mabuti ang ama ni Jiha at naalala niya ang isang pagpupulong kasama ang dalawang lalaki ilang buwan na ang nakalipas. Pumunta sila sa kanyang opisina para raw mag-invest sa kanyang kumpanya. Isang lalaki ang nagpakilala bilang si Mr. Kim, isang mayamang negosyante na nagmamay-ari umano ng mga kumpanya sa kalakalan. Naramdaman ng ama ni Jiha na mayroong mali dahil hindi masagot ng mga lalaki ang maraming tanong tungkol sa kanilang kumpanya at sa pinansyal na aspeto nito. Pagkatapos ng pagpupulong na iyon, hindi na sila muling nagparamdam dahil walang leads na masundan. At nang imbestigahan ang mga taong ito, ay wala silang nahanap na anumang impormasyon, kaya't ang mga pulis ay natigil. Gayunpaman, paglipas ng ilang panahon, batay sa mga naunang bakas, natuklasan nila na ito ay isang pekeng kumpanya at ang mayamang lalaki ay gumagamit din ng pekeng pangalan. Nahuli ng mga pulis ang taong ito para sa interogasyon. At nang tanungin ang mga taong ito, nagsimula silang umamin. Ngunit wala silang anumang koneksyon kay Jiha at hindi rin sila mga dating nobyo niya. Inamin nila na binayaran sila ng malaking halaga para gawin ang kilos na iyon. Ang nag-utos na gawin ito sa bata at magandang dalaga ay si Ginang Yoon, 58 taong gulang, asawa ng isang CEO ng isang medium-sized na kumpanya. Kaya, bakit si Ginang Yoon, isang 58 taong gulang na babae, ay maiuugnay sa isang 23 taong gulang na dalaga? Ang nakakagulat na kwento ay ibubunyag sa susunod na bahagi. Isang taon bago mangyari ang insidente, pumunta si Jiha sa korte para humingi ng restraining order laban sa isang tao dahil naramdaman niyang matagal na siyang sinusubaybayan. Nangangahulugan ito na mayroong nagmamanman sa kanya 24,007. Parang sa mga pelikula. Kung gayon, sino kaya iyon? Si Ginang Yun ay kilala bilang isang napakahigpit at matigas ang ulo na tao. Mayroon siyang isang anak na babae na labis niyang minamahal. Ito ang kanyang kaisa-isang anak at kaya niyang gawin ang lahat para sa kanyang anak. Sa wakas, dumating na rin ang panahon para mag-asawa ang anak na babae ni Ginang Yun. Siya ay nasa katanghalian na ng buhay at nais niyang humanap ng angkop na mapapangasawa. Nagpasya si Ginang Yun na gumamit ng isang serbisyo sa labas upang mahanap ng asawa para sa kanyang anak. Ito ay isang serbisyo sa pag-aasawa para sa mga mayayaman kung saan ang mga nasa alta sosyedad ay ikinakasal sa isa't isa o sa mga taong may mataas na trabaho at posisyon. Nakatagpo ng anak ni Ginang Yun ang isang lalaking nagngangalang Park sa pamamagitan ng serbisyong ito. Si Park ay isang taong nagtatrabaho sa korte. Siya ay nasa mga 30 taong gulang. Gayunpaman, hindi siya nagmula sa isang mayamang pamilya. Ngunit hindi ito naging hadlang dahil siya ay isang hukom at ang kanyang propesyon ay isa sa mga itinuturing na marangal at kagalang-galang sa mundo. Sa huli, ang anak na babae ni Ginang Yun at si Park ay ikinasal. Naging marangya ang kasal at gumastos ng malaki si Ginang Yun dahil ito ang kanyang kaisa-isang anak. Ngunit tila kinokontrol din niya ang maraming bagay, mula sa pag-aasawa ng kanyang anak hanggang sa paraan ng kanilang pamumuhay. Ang kanilang reputasyon, lahat ay nasa ilalim ng kanyang kontrol. Pinapansin ni Ginang Yun ang lahat ng bagay tungkol sa pagsasama ng kanyang anak at ni Park. Halimbawa, minsan ay inimbitahan ni Park ang kanyang mga magulang sa kanilang bahay. Ngunit ayaw ng anak ni Ginang Yun na makasama ang kanyang mga biyenan at sa halip ay pumunta siya sa isang kalapit na restaurant para mag-isang maghapunan. Ayaw ng anak ni Ginang Yun na makipag-ugnayan sa pamilya ng kanyang asawa, kaya madalas siyang umuuwi sa bahay ng kanyang mga magulang. Ito ay nag-alala kay Ginang Yun at madalas na nagkakaroon ng malalaking hindi pagkakaunawaan mula sa maliliit na sitwasyon. May ugali si Ginang Yun na tingnan ang mga bagay sa sarili niyang paraan at binabago pa niya ang mga ito para umayon sa kanyang sariling kwento. Nagsimula ang problema nang makatanggap si Ginang Yun ng isang mensahe mula sa taong tumulong sa mag-asawa na magkakilala. Sinabi ng taong ito na si Park daw ay may ibang babae. Ito ang tunay na issue na nagpasiklab sa lahat. Naniwala si Ginang Yun na ang kanyang manugang ay may ibang relasyon at siya ay nabahala. Ang pagsasama-sama ng pamilya sa iisang tahanan ay karaniwan sa Pilipinas at sa iba pang pamilyang Asyano. At sa buhay, madalas magkaroon ng hindi pagkakasundo ang mag-asawa na humahantong sa pagtatalo. Dahil minsan, ikinakasal sila hindi dahil sa pag-ibig, kundi para sa negosyo, reputasyon at karera. Isang araw, narinig ni Ginang Yun ang boses ng isang batang babae sa telepono habang kausap si Park at inakala niyang kausap nito ang babae na kanyang kinakasama.
na naging dahilan upang maging obsessed si Ginang Yun at maniwala na si Park at ang pinsan nitong si Jiha ay may relasyon. Subalit, sa katotohanan, si Jiha ay pinsan ni Park at madalas siyang kinakausap para humingi ng payo tungkol sa kanyang research paper. Labis na nag-alala si Ginang Yoon at pinuntahan pa ang opisina ni Park sa gabi upang tingnan kung may pumapasok na babae. Ayon sa mga eksperto, naging sensitibo siya sa bagay na ito dahil marahil ay natuklasan ni Ginang Yun na may ibang babae ang kanyang asawa sa loob ng maraming taon. Ayaw ni Ginang Yun na maranasan ng kanyang anak ang parehong paghihirap. Gayunpaman, naging labis ang kanyang pag-aalala sa anak. Sinimulan niyang pakinggan ang mga usapan ni Park, tiningnan ang kanyang mga email, at pinapagalitan siya kapag nahuhuli ng ilang minuto sa trabaho. Tumawag pa siya sa kaibigan ni Jiha para maghanap ng impormasyon at alamin kung nasaan ito. Ngunit nang hindi makontento sa resulta, nagpasya siyang umupa ng tao para subaybayan sina Jiha at Park. Kinuha niya ang kanyang pamangkin at nangako ng malaking halaga. Ang kanyang pamangkin ay umupa pa ng ibang tao para sundan si Jiha. At sila ay naghahalinhinan sa pagsubaybay 24 taon. Ang layunin niya ay kung makukuhanan nila ng litrato sina Jiha at Ginoong Park na magkasama, makakatanggap sila ng malaking gantimpala na aabot sa 11,600,000 pesos. Gayunpaman, ang kanyang pamangkin ay umupa ng mga kahina-hinalang tao para manmanan at sundan si Jiha. Saan man siya magpunta ay sinusundan siya. Gayunpaman, nakita lamang ng mga taga-subaybay si Jiha na pumupunta mula sa bahay patungo sa library at lumalangoy, walang anumang kahina-hinala. Inakala nilang si Jiha ay pumapasok lang sa library para mag-aral at hindi lumalabas sa loob ng ilang oras. Kahit 2 taon nang sinusubaybayan si Jiha, ang mga ulat ng mga taga-subaybay ay hindi pa rin nakapawi sa pagdududa ni Ginang Yoon. Sinubukan niyang alamin kung nagtatrabaho ba ang mga taga-subaybay at gumawa ng mga walang basehang hinala. Gumagawa si Ginang Yoon ng sarili niyang mundo, ng imahinasyon at nag-iisip ng mga kwentong hindi totoo. Halimbawa, sinabi niya na maaaring mayroong isang tunnel sa swimming pool at doon sila nagkita. Sa loob ng 2 taong pagsubaybay kay Jiha, umupa siya ng hanggang 25 tao, kabilang na ang mga pulis. Nagdulot ito kay Jiha ng pakiramdam na siya ay pinagmamasdan at hindi komportable. Siya ay 20 o 21 taong gulang pa lamang, habang si Ginang Yun ay isang matandang babae. At ang kanyang pagka-obses ay naging sobra na.
Kaya't sinabi ni Park sa mga magulang ni Jiha na sinusubaybayan siya ni Ginang Yun. Gayunpaman, hindi niya alam kung gaano kalala ang pagka-obsess nito. Nang malaman ng mga magulang ni Jiha ang tungkol dito, nais nilang linawin ang hindi pagkakaunawaan. Una, sinabi nila kay Park na ito ay kanyang biyenan at hiniling na siya ang mamagitan para ayusin ang problema. Ngunit hindi ito ginawa ni Park. Hindi rin malinaw kung bakit hindi niya hinarap ang kanyang biyenan. Ito rin ay isang misteryo. Maaring natatakot siya? Sinabi ng ama ni Jiha na hindi kayang harapin ni Park si Ginang Yon at hindi rin siya makapagsalita ng marami sa kanya. Marami ang nag-iisip na ibinubunton ni Ginang Yun ang kanyang galit kay Park. Sinasabing nagmula siya sa isang pamilyang hindi kilala at hindi mayaman at ngayon ay niloloko niya ang kanyang mayamang anak, kaya wala siyang masabi. Sa huli, nagpasya ang pamilya ni Jiha na puntahan si Ginang Yoon sa kanyang bahay upang harapin siya. Nang dumating ang pamilya para linawin ang hindi pagkakaunawaan, hindi pa rin sila pinaniwalaan ni Ginang Yun at pinagalitan pa sila. Sinasabing dapat nilang mas higpitan ang kanilang anak na babae. Ngunit ang isang kakatuwang bagay ay, sa lahat ng panahong ito, nasaan ang asawa ni Park? Bakit hindi niya sinubukang pigilan ang kanyang ina? Nang wala nang magawa ang pamilya ni Jiha, nagpasya silang pumunta sa korte at humingi ng restraining order laban kay Ginang Yun. Idinulog nila ang kaso sa korte. At pagkatapos ng maraming buwan ng paghihintay, naglabas ng utos ang korte. Hindi pinapayagan si Ginang Yun na makipag-ugnayan o subaybayan si Jiha. Ngunit hindi madaling tinanggap ni Ginang Yun ang pagkatalo at nagpasyang muling upahan ang kanyang pamangkin. Ngunit sa pagkakataong ito ay para sa ibang gawain. Alam ng lola na kailangan ng kanyang pamangkin ng pera at papayag ito sa kanyang plano. Iyon ang tanging paraan para maramdaman niyang nakalalamang siya sa kanyang katunggali. Kung isasagawa ng pamangkin ang kilos, babayaran siya ng lola ng kabuuang humigit kumulang 11 milyong piso. Noong ika-6 ng Marso, nalaman nila ang schedule ni Jiha. Alam nilang siya ay maglalangoy. Isinakay nila siya sa kotse at iginapos. Pagkatapos, pinanatili siyang buhay sa loob ng 8 araw. Walang sino man ang nakakaalam kung ano ang nangyari sa loob ng 8 araw na iyon. Ngunit sa huli, dinala nila siya sa bundok at doon tinapos ang kanyang buhay. Isa siyang inosenteng babae at walang sino man ang makakaisip ng isang napakasakit na pangyayari. Siyempre, Pagkatapos ng lahat ng iyon, maraming ebidensya ang nagpapakita na ang pamangkin ni Ginang Yun ay nakatanggap ng malaking halaga ng pera direkta mula sa kanyang bangko. At may sapat na katibayan ang pulisya para hulihin ang mga tumatakas. Gayunpaman, si Ginang Yun at ang kanyang pamangkin ay tumakas patungong Vietnam at pagkatapos ay nagtungo sa China. Ang paghuli sa isang takas sa ibang bansa ay napakahirap at napakamahal. Determinado ang ama ni Jiha na mahuli sila, kaya't ginamit niya ang lahat ng kanyang naipon sa buong buhay para mag-alok ng pabuya at personal na lumipad patungong China para umupa ng mga pribadong investigador upang mahuli ang dalawa. Sa wakas, paglipas ng ilang panahon, nahuli rin si Ginang Yun at ang kanyang pamangkin. Nang si Ginang Yun ay isinailalim sa paglilitis, kumuha siya ng abogado at sinubukang igiit na wala siyang kinalaman sa kaso at sinabing ang kanyang pamangkin ang gumawa ng lahat ng iyon. Wala raw siyang kaalam-alam sa kung ano ang nangyayari. Bukod dito, may mga bali-balitang sinubukan niyang suhulan ang kanyang pamangkin at ang pamilya nito sa pagsasabing kung aakuin nito ang lahat ng kasalanan, babayaran niya ang pamilya nito ng ilang daang milyong piso para sa pamangkin at sa kanyang pamilya. Ang ilang daang milyong piso ay isang napakalaking halaga at sila ay mabubuhay ng marangya habang buhay. Iyon ay isang napakalaking halaga para sa panunuhol, ngunit sa hindi malamang dahilan, hindi ito ginawa ng pamangkin. Sa huli, lahat ng tatlong sangkot sa krimen, si Ginang Yun, ang utak ng lahat, ang kanyang pamangkin at ang taong inupahan ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Gayunpaman, hindi dito nagtatapos ang kwento. Ilang taon matapos mahatulan, natuklasan ng pamilya ni Jiha na si Ginang Yun ay hindi pala talaga nakakulong sa bilangguan sa buong panahong iyon, kundi siya ay nasa ilalim ng espesyal na pangangalaga at dinala sa isang VIP hospital para magpagamot. Ito ay para lamang sa mga taong may malubhang karamdaman. Ang dahilan ng paglipat sa kanya sa VIP hospital na ito ay dahil umano sa diabetes, depresyon, kanser sa suso, Parkinson's, hika at problema sa mata. Sa kabuuan, 12 diagnosis ng kondisyong pangkalusugan ang kanyang di umano'y hinaharap. Walang sinumang pinapayagang bumisita kay Ginang Yun At tila siya ay inaalagaan sa isang espesyal na ospital sa halagang humigit kumulang 100,000 piso bawat araw. Natuklasan ng pamilya ni Jiha ang katotohanan ito at nakipag-ugnayan sa media. Naglagay sila ng hidden camera sa silid ng ospital ni Ginang Yun upang alamin kung siya ba ay talagang may sakit. Sa video, makikita natin si Ginang Yun na nangangailangan ng tulong kapag may mga doktor at nurse sa silid, na tila siya ay bedridden at hindi kayang alagaan ang sarili, hindi man lang makakain nang walang tulong mula sa iba. Nanginginig din ang kanyang mga kamay sa paraang naaayon sa sakit na Parkinson's. Gayunpaman, kapag walang ibang tao sa silid, makikita natin si Ginang Yun na nakakalakad ng normal at walang anumang senyales ng sakit. Natuklasan ng pamilya ni Jiha na si Ginang Yoon ay nagkukunwaring may sakit lamang at pinayagang umalis sa kulungan na parang isang ordinaryong bakasyon. Ito ba ay dahil sa pera? O may naganap na lagayan? Paano nagawang makalusot ni Ginang Yoon sa lahat ng ito nang ganoon kadali? Sa dokumentaryong Jujo E. Algo Sipda, natuklasan na pineke ng mga doktor ang mga sintomas ni Ginang Yun at ipinadala ito sa taga-usig upang magpasya na palayain siya mula sa bilangguan. Gayunpaman, ang taga-usig at ang abogado na humahawak sa kaso ni Ginang Yun ay parehong nagtapos sa iisang unibersidad at magkaklase pa. Isang whistleblower ang umamin na narinig niya ang isa sa mga doktor na nag-aalaga kay Ginang Yun na dumalo sa isang salo-salo na inorganisa ng pamilya Yun. At doon, nagdala ang pamilya Yun ng malaking halaga ng pera bilang suhol sa doktor. Ang asawa ni Ginang Yun ang sinasabing gumawa ng hakbang na ito. Matapos kumalat ang issue sa media, ibinalik si Ginang Yun sa kulungan. Gayunpaman, ang mga doktor at taga-usig ay pinagmulta lamang ng ilang daang libong piso para sa pamemeke ng mga dokumento at ang asawa ni Ginang Yun ay binatikos din ng publiko matapos malantad ang katotohanan. 10 taon matapos ang pagpanaw ni Jiha, nang muling nabuhay ang kaso, nagsalita si Ginoong Park sa pamamagitan ng kanyang abogado. Palagi kong pananagutan ang nangyari kay Jiha. Naramdaman kong nagkulang ako sa responsibilidad dahil hindi ako nangahas na labanan ang mga iligal na gawain ng aking biyenan. Ayon sa kapatid na lalaki ni Jiha, ang ina ay dating isang napakalakas na babae. Ngunit pagkatapos ng pagkawala ng kanyang anak, hindi na siya kailanman naging katulad ng dati. Sa mga nagdaang taon, labis siyang uminom ng alak at halos hindi kumain.
Hanggang sa natagpuan siyang pumanaw na sa kanyang apartment noong 2016 dahil sa malnutrisyon. Siya ay may taas na halos 165 sentimetro, ngunit tumitimbang lamang ng 36 kilo noong siya'y pumanaw. Nararamdaman pa rin ng pamilya ni Jiha na hindi naging patas ang hustisya na nararapat para sa kanila. Lahat ng mga sangkot, kabilang ang mga doktor na namemeke ng dokumento, ang asawa ni Ginang Yun, ang taga-usig, lahat sila ay patuloy na namumuhay ng maayos at walang anumang nagbago. Iyan ang kwento ng estudyante ng abogasya na si Jiha, na maagang kinuha ang buhay. Patuloy pa ring sinusubukan ng pamilya ni Jiha na maiparating ang kwentong ito sa mas maraming tao dahil iyon na lamang ang tanging magagawa nila. Kung ikaw ay nasa sitwasyon ni Ginoong Park, paano mo ito haharapin? At ano ang iyong mga naiisip? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like ang video na ito. Salamat sa panonood. Hanggang sa puntong ito. Paalam at hanggang sa muli.